Malaki ang tulong ng formal na edukasyon para sa magandang kinabukasan ng mga kabataan. Ngunit, hindi lahat ng kabataan ay nabibigyan ng pagkakataon na ito. Sa katunayan, ayon sa Philippine Statistics Authority, mahigit 3 milyong kabataan ang itinuturing na out-of-school youth o yung mga hindi nag-aaral. Bilang pagkilala sa pangangailangan ng atensyon ng sektor na ito ng lipunan, naglunsad ang US Agency for International Development o USAID ng programang Opportunity 2.0 katulong ang Department of Education, Trade and Industry at maging ang ilang miyembro ng Kongreso. Ayon kay Isabela Representative Faustino Michael Carlos Dy. III, malaking bagay ang suportang ito para sa mga out-of-school youth dahil ang kinabukasan nila ay refleksyon rin ng kinabukasan ng bansa.
Let me first congratulate and express my gratitude not only in behalf of the Committee on Youth and Sports and Development, but on behalf of the House of Representatives headed by our Speaker, Martin Romualdez, to the United States Agency for International Development, or USAID, for its noble vision, innate compassion for humanity, and its overall concerns of Filipino out-of-school youth.